Magtanim ay di biro. Ngayon lang may oras.
Ano yan? Ay, sino naglalagay?
Saan?
Sa black soil.
Si kuya mo. Tanim tayo ng sitaw. Nak, magtalbos ka sana ng talbos ng kamote doon.
Ano, magtalbos ka sana ng talbos ng kamote doon?
Oo.
May gagawin pa nga ako.
Ano yun?
Maglagay ng tubig.
Nga pala. Mamayang gabi na yun.
Ay, Bruno, Bruno.
Mahal na mga bilihin ngayon. Pati gulay, rekado, lahat na lang mahal. Kaya magtanim na tayo. At ayan na nga, nakapagtanim tayo. Wala pa tayong mga lalagyan. Marami tayong lalagyan. Taniman. Ayun. Mga bottle na yun, oh, nakasabit doon. <clears throat> Kaso lang, medyo gabi na. Pupuntahan pa mamaya yan. Lalagyan ko na lang sila ng lupa. Tingnan mo yung sili ko. Oh, namunga ng mga yan. Pakinabangan na. Yun oh, nauuod oh. Wala na yung dahon. Ayan oh, yung sili ko na laging nababagyo. Meron pa. Ito. Pakinabangan na din ng anak ko yung bunga niyan. Maanghang. Dragon sili ang tawag nila. Yun, hanggang doon na lang po. Magmi-mix lang ako ng lupa. Sana magdagdagan natin to yung mga to. Sitaw. Lang.